Hello mga idol, welcome back again to my channel. So for today's vlog mga idol, ay ipapakita ko sa inyo yung magkano yung inabot ng ating inbreed na variety na ating tinanim dito mga idol. So dito nga pala mga idol ay ano ito, kalahating hektarya ito mga idol. Ang ating variety na tinanim dito ay yung pula. Pula na Katago mga idol. Maganda yung Katago kasi yun yung pinaka ano dito, isa sa pinakamagandang variety na inbreed rice. Pero pula ito mga idol. Yung pula din mga idol ay mahal yung presyo. So dito sa amin mga idol, ang price ng palay ay nasa 32 na. So napakamahal na talaga ng presyo ng palay ngayon. Lalo na yung bigas mga idol. Na dito, nasa range ang presyo niyan, mga 55 to 63, ganyan yung presyo dito sa amin. Yung bigas mga idol. So ayan. So kapag ay mahal yung presyo ng palay mga idol, ito yung pinaka good news ng mga magsasaka. Kasi napapawi talaga yung kanilang pagod at sakripisyo, pera, nasuklian mga idol.
Mao na po yung bili dito.
Pero naman kapag ay ganito, mataas yung presyo ng palay at saka din yung ano, bigas, mataas din.
Na mo pabisa.
Kapag mataas yung palay, mataas din yung bigas. Naapektuhan naman yung mga consumer. So sa mga idol, mga kabady ko dyan na walang palayan, bumibili lang sila ng bigas, ay tiyak na maepektuhan sila mga idol.
Yan,
So dapat dito mga idol ay babalanse lang. Pero hindi naman yung ano mga idol na mura yung palay at saka mahal yung bigas. So kawawa naman yung magsasaka mga idol. So dapat ay pantay-pantay lang mga idol para fair lang yung ano, fair lang yung trade. Para sa akin mga idol ay dapat ay suportaan talaga ng gobyerno itong mga magsasaka. O naman mga idol, totoo naman na meron siyang ibinibigay na mga insurance. Tayo nga, binigyan tayo ng binhi. Saka ano, naka ano tayo din ng mga insurance katulad ng pera, subsidies, ganyan. So, pero mga idol, konti lang. So, hindi talaga natin na masaligan yung ano, yung kanilang binigay. So, sa akin mga idol lang ay dagdagan pa nila. So, konti lang, kahit konti lang mga idol. At saka patas din kasi nga merong iba diyan na merong kamag-anak na nasa gobyerno, especially diyan sa Department of Agriculture. So, meron ding mga farmer na nabigyan ng special treatment diyan.
Marami ang kanilang nakuha na subsidy. Samantala yung iba na walang kapit, so mababa lang. At yung gasto diyan sa pagsasaka mga idol, hindi biro yung ating pinuhunan diyan mga idol. So nga talagang dapat nila itong aksyonan mga idol, kasi kawawa talaga yung mga farmer. Kasi itong mga farmer mga idol, ito yung bumubuhay talaga sa ating bansa. Sila yung mga ano bang tawag, frontliner, backliner, <laughs> ganyan mga idol. Kasi kapag ay walang mga farmer, wala din tayong kakainin. So, dapat ay ito yung pagtuunan nila ng pansin, no? Dapat nilang tulungan yung ating mga kapwa magsasaka.
Kusing dong.
So yan mga idol, back to the topic na tayo, no? So tapos na nila itong inani mga idol, o kinaliro nila ito mga idol. So itong paghakot nito mga idol, tawag na dito ay kaliro. So ila itong kaliro mga idol doon sa taas mga idol, yung walang tubig, hindi maabot ang tubig kasi mabasa ito kapag ay mayroong tubig mga idol. At diyan nila yung malapit sa makina mga idol, yung pabor saan sila pabor, depende rin sa ano kung saan yung hangin mga idol. Ipabor mo para hindi mausok kapag ay hindi mausukan yung mukha mo kapag ito ay pinandar mga idol. So ayan, tinapok na ito mga idol. Kapag ay natapos na lahat itong magtapok mga idol, so diyan na nila paandarin yung kanilang makina, yung rice thresher mga idol. Kasi kapag ay pinandar mo na yan at hindi pa maraming nakaliro mga idol, medyo tapos pa, ay kapag ano, baka maapsan.
Tiga naman. Mahal eh dito hinoon.
So mahinto yung makina.
Isa ida ng galingon.
So mas maganda yung diretso na
Ah.
yung pagandar sa makina.
Aram pong kuan ng bugas ron.
So yan mga idol, napakadaming uhot nito mga idol.
Kanang hit kay bugas.
Last cropping nito mga idol, yung kalahating hektar natin ay umabot ito sa mga 70 kasako. Pero ngayon mga idol, talagang mababa mga idol, lalong-lalo na itong area na to. Kasi dito ay ito yung pinakahuling hinarvest. Mga nakapaligid nitong palay mga idol ay nag-harvest na.
Ay, butang oh.
Mga ilang linggo na siguro yon, ani na. Pero itong atin ay ngayon pa. So expected talaga mga idol na konti yung ating maani dito, no? Pero okay lang yan mga idol. At least ay may blessing naman tayo nga natanggap, no? Kasi kapag ay yung mahuli yung iyong mga idol, yung mga mananap, yung mga ibon, ano pa yon, makulisap, diyan na pupunta sa iyong palayan.
Ay, dahil tangan. Eh, dako oh.
At saka konti rin yung area mo, so lahat yon ay pupunta sa iyong palay at kakainin yung mga bunga.
Paipit. Paipit dong.
So yan yung ano mga idol, no? So tips ko sa inyo mga idol ay kapag nag ricefarming po kayo, mga kabady ko diyan, mga idol, ay huwag kayong magpahuli.
Na.
Ayun, no? Huwag kayong magpahuli sa mga kasikbit nyo. Nahuli lang tayo dito mga idol, mga kabady, kasi nga Ay yun na ano tayo, naubusan tayo ng kanang tagod yung binhi mga idol. Hindi nagkasya kaya nagtagod tayo, nagpunla tayo ulit ng ano, na yung tagod. So yan, naawahi yan mga ano, mga 3 linggo siguro, 2 linggo. So yun. Huli talaga mga idol. So okay lang yan. At least ay makaani pa rin tayo ng konti lang. Kung konti lang, okay yun. Goods pa rin yun mga idol. Pangkain lang natin. So ayan. Bubulutan lang yun mga idol, no. So yun. So kailangan lang itong tapusin ng mga idol, no. So yan, please keep on watching mga idol. So yan mga idol, ay sinimulan na nilang paandarin yung makina. At yan, merong tagapasok sa uhot, meron yung taga ano sa ano, sako, yung pinapasok. At meron ding taga kano ng balde mga idol. So siya yung tagapasok doon sa sako. At meron din diyang tagatahi. At doon sa gilid, yung mga uho, mga ano, mga tahop, binabalik niya mga idol dito para meron siyang meron pang makuha mga idol ng mga laman, may laman. Kasi hindi talaga, hindi yan 100% na walang laman yung lumilipad yan mga idol. So meron pa rin na masama dyan ng mga konti-konti. So tingnan nyo mga idol dyan sa gilid, oh. Yan yung mga ipa dyan mga idol. So kapag ay hindi nyo na-sprayhan, hindi nyo nalagaan ng maayos yung palay, ganyan <laughs> yung nangyari mga idol. At more especially na dito ito ay nahuli mga idol. Kahit nag-spray ako ng pangatlong beses dito mga idol, dami pa rin mga tahop mga idol, oh, tingnan nyo. So ang tips ko sa magpo-farming ay dapat huwag kayong magpahuli. So dapat ay magsabay kayo sa ibang mga ano, ibang mga magsasaka, ibang farmer na nakapaligid sa inyo. Kasi kapag ay nahuli kayo at sila ay na ano, na ayan, hindi pa, tapos na sila, ikaw wala pa. So dudumugin talaga yun ng mga insekto ang iyong palay, mga ibon, ayan, kakainin mga idol. So ayan ang tips ng tips ko, no. So ayan mga idol, sana ay meron kayong natutunan. Please keep on watching.
So ayan mga idol, hindi ko na nasama yung sa video yung pagbilang mga idol. Basta 38 kasako ito lahat sa kalahating hektarya. So binilad na natin ito kinabukasan mga idol. Ito na para naman ay makabenta na tayo mga idol. So ayan, sa kalahating hektar natin, umani tayo ng 38 kasako. Na tag 40 kilos yun mga idol. Yun, yung ating ano. So ayan mga idol. So salamat. So keep on supporting my vlog. So don't skip sa mga ads and please subscribe and follow my Facebook page. Thank you. See you in the next video. Bye-bye mga idol. God bless to all.